Tara guys, doon na nga tayo sa bago. So yun, no. Ano oras na?
Already 5:58.
5:58 no, pero para mga 5 tayo dumating no.
Yes, I.
So yun, no, madilim pa nun.
Madilim pa.
Pupunta kami ngayon sa bagong spot ni Madam, yung may-ari ng Camp Maysawa. Bagong camping trip na naman. Ganda ng Sea of Clouds dito pag mga ganitong oras. First time namin naging ganitong kaaga. Kasi nung, ano ba, una pangalawa hapon tayo eh, no? Yan.
Ngayon lang tayo makakaranas ng umaga na trip.
Nakakasama natin si Lester at Boss G.
Kape tayo dyan, mga chongs.
Nalakad na uli kami guys.
Okay, tara, let's go.
Sa long walk, hindi sila makakakain pagka talagang ito'y nagkadulasan.
Yan, itatapon niya. Parang dati kay Eugene, no? <laughs> Yung bigas na bawasan.
Log, ubos na eh. Bago makarating.
So, yan guys, no. Kikita niyo naman yung trail. Safe pa ngayon, no? Parang medyo pumatag. Di tulad dati, ano.
Oo, nice nila. May video din ba tayo dito dati?
Oo, kaso hapon na hapon na yun, eh.
Hindi kita.
You know.
Ganda man.
Tang ina. Ano, isang bahaw.
Kait na sa kamay.
<laughs> Masakit sa kamay.
Guys, see guys, kung makikita nyo dito, oh. Sobrang cloudy with the chance of meatballs talaga, ah.
Cloudy with the chance of meatballs.
Ah, ganda, oh. Dito pala galing yung hamog ng Tagaytay.
Diyan madami nagbe-bake dyan.
<laughs> Yes, tangina, oh. Safe ka lang dyan, boss. Tangina, gamit na gamit ang tricep mo, ah.
<laughs>
Ang gusto ko sa'yo. <laughs> Hinalikan pa daw yung bicep, eh. <laughs> Si Macho.
Habang may buhat na 5 kilong bigas.
Si Macho Man daw, eh. Ngayon ho ay lalakadin natin ang <laughs> Oo.
May CR naman doon na yun, oh. May CR.
Puhukay ka.
Tatay ako ah.
You know, ano, hamog, oh.
Tatay ako. Ah.
So, tangina. Yung mga ganitong lugar, tangina, dapat pupuntahan mo talaga to eh kasi malay mo, patay ka na bukas.
Sulit yung pinangutang ko ah.
<laughs> Kanino ka umutang?
Sulit. Ha?
Shoutout mo naman yung inutangan mo.
Madami eh.
<laughs>
300 sila.
Dito niyo isisigaw ngayon, Boss G.
Ah, tangina mo.
Ah, putang ina.
Mahal kita!
Nagkabila ko ng tatlo.
Ayoko na sa'yo.
<laughs> Oo nga, yes.
Hindi na nakatuloy ng tatlo, no?
<laughs>
<laughs> Gusto pa rin pala.
Hanggang to lang.
Mahal pa rin.
Ayaw ng tatlo, gusto lima.
Two! Two!
Bitin eh.
4! Wala pa rin 3!
Gagi oh.
Sinabi ko, mahal kita, mahal kita.
Ah, tangina mo si Robin.
Yeah.
Si Robin Hood. Nung hapon, nung dati nung pumunta kami dito nun, medyo ano eh.
Putik talaga.
Hindi naman putik as fuck, pero alam mo yun, may papunta na doon. <laughs> Gagsti guys, oh.
Ayan na, ayan na ba?
Gagsti ba kayo?
Malayo pa.
Layo pa boy, wala pa yan. Intro lang yun. 2 days na lakaran dito, pare.
Ayan na. Matay, igorot doon ah.
Malalaman yung mga pinandayet, mga itlog-itlog mo ah. Yan. Tangina mo ah.
Pagbalik ko, it's the new me.
<laughs>
Maglaway ka.
Ow! Ang sarap mo, Pia! Tangina, wala pa kaming tulog nga pala, guys. Ah. Sabihin, yung ano nga pala namin, yung naging trip, tangina.
Oo ako, di ako nakailip din eh.
Di pa kami, dito.
Saan man?
Di pa kami natutulog kasi alauna kami umalis sa bahay. Tas tangina, lapit ng ginawang biyahe ni Kuya Frank Sinatra kasi tangina, nag-shortcut siya.
Ayan.
Shortcut na tangina, parang pagpupunta ko doon mag-isa, pwede ka na mamatay. <laughs> Puro puno lang, tas madilim. Tas may ano, may isang Santo Niño nakatingin. <laughs> Creepy lang. Tas ayun, habang nasa van, no, sleeping trip sila. Pinipilit matulog ang bawat isa pero wala eh. Masyado nakaka-enjoy eh. Tingnan namin tong bagong spot nila, madam. Naman.
Mabigat.
Guys,
Ano ba laman yan, boy? Dry?
Alak.
Ah.
andyan lahat ng kasiyahan eh.
Gulay.
Kaya pagka nagdaga na.
<laughs>
Pagulungan mo.
Kawawa.
Kung nakikita nyo ho, siya po yung sa cancer vlogger kasi gumaling na siya.
Yes, ay. Gumaling na, nagkabuhok na.
Ayan.
Salamat sa...
Ngayon, may bago uli siyang pupuntahan na herbal medicine na ano, na spot para mas humaba yung buhok niya. <laughs>
Unti-unti na akong nare-recover yung level 4 cancer.
Pinatay nga, boy. Buti pinatay ko.
Salamat po sa mga nag-donate sa website namin. Salamat. <laughs>
Pagpatuloy niyo lang po ang pagdodonate.
Oh, pasok pala adrenaline yan.
Kahit magaling na ako.
Oo.
<laughs>
Oh, pahinga, pahinga, pahinga.
Para sa amin ikasasaya.
Pahinga, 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 pahinga.
3 repetitions yan, pare.
Sinampa daw ni Ker sa likod eh.
Ah, tang ina.
Talaga.
Panis kay Pison yun eh.
Oo, panis talaga
No, ko
Ano,
sa akin.
bayani.
may nakagat na agad sa akin ah.
Hindi mananato yan.
Mamaya na, huy!
Ay, nasa Amazon na po tayo.
<laughs>
Walang madudulas. Talaga naman.
4x4 lang talaga dito ang maganda eh. Medyo maputik ngayon.
Tayo mga tricycle dito ni Clay.
Yun talaga.
Ah, yun talaga oh. Shoutout nga pala kay Play.
Ang sakit eh.
Si Post Ma Play. Teka. Para madulas. <laughs> Mukhang natetesting na yung ano ah. Chinepin ko ah. Ganun po kabait yung mga katropahan namin. Iniwan kami. Kasi umuna sila.
Baka yun yung nagkanya-kanyang lusot na dyan, mga natatay yung mga nauunang yun eh.
<laughs> Si Florty man.
<laughs>
Sumakit daw ang paa eh habang naglalakad eh.
Masakit pa, eh, pero nangunguna ano.
<laughs> Oo nga.
Talaga.
<laughs>
Teka.
Wala na yata ang dugo braso ko eh.
Ilahan na.
Yun.
Okay.
Angas ng teamwork nyo, guys.
Ano ito na yung pinagbabawal na technique. Huwag niyo po itong gagayahin.
Huwag niyong gagawin nyo sa bahay nyo to, gago. Dito na to gagawin sa Rizal. <laughs> Pahinga, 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 pahinga.
Ayan, kawayan no. Parang nakaganon sa atin.
Pwede, no?
Oo nga, boy.
Baka
Huwag lang
Oo nga.
mabali ka.
bibigay ang plastic.
Oo.
Ayun, ito, itong gitna.
Oo nga, naisip mo yun, man.
Mukhang may tibay ito eh.
Wild Man Camping 101. Yeah. Try mo, pisan. Try mo. Yeah. Yeah. Talaga, man. Tang inang angas mo niyan.
Ito, hawakan mo to ngayon.
Ano na? Yun. Yun, tang ina nyo. Lupit nyo dyan, guys. Oo.
Ayos to, training ko to.
Alright.
Ayos yan. So, pumet, di ba?
Oh.
Early grind.
<laughs> Oh, tangina mo, champion.
Alright. Okay.
<laughs> Panis ang bahaw.
Oo.
Delikado yan.
<laughs> Bakit, bakit?
Men.
Opo, opo.
Nalagotok na yung straw eh.
Oo nga, no.
Baka may mga babasagin dyan. Sayang yan.
Ah, alak yun.
Tapos ang kaligayahan.
Oo.
Ito, medyo may huna.
Kaya nga eh.
Sayang, ang ganda na ng bitaw eh.
Eh di another tali kaya.
May paracord ba kayo dyan?
Wala.
Paracord.
Kala ko astig na, di ba pala?
Wala akong belt eh. <laughs> Gaganon ko na sana eh.
Oo.
Ang nipis niyan pare.
Cord
Hindi niya kaya. Utayin niyo na lang.
Oh, tara.
Sige.
Ha.
Kung ano yung naisip natin, yun na yun.
Oo. Doon tayo sa safe.
<laughs> Pag yan, nabasag lahat ang ina. Tapos ang kaligayahan ng mundo dyan.
Oh, awit.
Okay lang, konting pagod na lang yan. Masaya naman tayo mamaya.
<laughs>
Tayo dapat mataas at tagay mamaya para...
Yeah. Para bawin-bawi, no?
Oo, putang ina, kala kaya
Sige, bawi na lang. Bawi na lang, guys.
Yan.
pinahirapan tayo, pare.
Bawi na lang, guys.
Kasi ba tumagay na tayo, pare? <laughs>
Oo, para bawin-bawin.
<laughs> Tagay agad ang puta. Yeah. Ay, ina mo, oh.
Yeah.
Ideal Man 101.
Gusto mo mag-camping, di ba?
The Better Man Project. Ina mo.
Subscribe pala kayo doon. Maganda ang mga thoughts doon.
Yan. Check up, check up, check up.
Hindi na kaya buhatin.
Nanginginig na ang mga muscles ko.
Yan. Nice yan.
Inang yan. Umpisa pa lang ng trip. Talaga namang trail na trail na eh.
Okay lang yan.
Saan ba cabin 1?
Ba't nag-chat ba?
Sa cabin 1 na lang kayo. Walang guest doon ngayon.
Saan yun?
Sa Kamp Maysawa yata yun eh.
Ha?
Sa Maysawa.
Oo nga. Ibig sabihin, boy, 1 at 2 lang naman yun eh. Eh baka yung 1, eh di yung main. Eh di sa pool. O, walang guest ngayon eh.
Oh! <laughs> Sarap!
Yo.
Nabuhay ng loob ang lahat.
Masakit pa yung sugat ko.
Asan?
Naku po, patay.
Ba't ka naisugat?
Ayo. Sumabit ng birthday ni Mama sa motor ni Poler.
Ulit niya ka. Kada may birthday na lang, sugutan ka eh.
Natibok.
Tibok na. Naku, may lalabas na friend dyan.
Oo, ang laki niyan.
Okay lang, huwag lang pare.
<laughs>
<laughs> KND!
Dahil stress ka, itusok mo dito yan. <laughs> Gumanon daw siya.
Hindi ba para sa ano yun? Ads yun ah. Tangina, dahil stress ka, tusok mo dito yan. Bye-bye! Ina, mga putang ina oh. Ayun oh. Kaya mo yan pare!
Para Yossi. Hindi nyo, mamatay din tayo pare.
Oo nga eh. Kaya natin yan.
Yeah.
Oo.
Angas nyo.
Iwasan natin.
Ito, sabagay, ito naman papalakas ng ano eh, fighting spirit.
<laughs> Ah, tangina, hinga ni pare.
Kung saan ka nagka-cancer, doon mawawala din ang cancer mo.
<laughs>
Doon natuklasan.
Tumakit ng Buscalan.
Oo.
Parang may nakalawit na kakaiba eh.
<laughs> Parang mahaba. Nauna naman ang putang ina.
Iwan na naman po kami.
Sabi ni Lester, ah, umabot pala L2 dito eh, kaya din ng metal yan.
Ah, tang ina, metal nga eh.
<laughs> Ito nga eh.
Ay, wala namang karga yun eh. Tayo karga noon. <laughs> Butas ang gulong noon.
Hindi gamit lang pababa.
Sa gamit lang na. Ah, pwede nga ano.
Oo. Anim na ganyan daw sakay na niya, ano ni Pipaw eh. Anim ni Pipaw.
Alin?
Sakay niya nung bumaba dito.
Talagang napalaban tayo, sob.
Anim?
<laughs> Anim na kasi laki ni Pipaw, aahon yan dyan.
Tang ina nga.
Ah?
Tangina mo. <laughs> Tangina boy no, may ganun ka ano.
Hindi na iikot ang gulong.
Ano. Feeling ko kay Atong Ang yan eh. Natirpal lang. Parang sarap magpatayo ng kubo dyan ah.
Bili ka nga ng isang ano doon, lupa.
Ganda mo ah.
Bumigay na yan dito.
Hmm?
Bumigay na yata yan dito.
Hindi. Mukhang aahon pa nga yan eh, oh.
Running.
<laughs>
Meron dito last time boy kabayo. Pang ano nila.
Panghakot ng gamit.
Ah. Hindi, babayaran mo sila tapos igagala ka niya dyan. Para sa Tagaytay.
Uwi naman na ako na.
<laughs>
<laughs> Ano pala, no?
Ano tawag doon?
Horseback riding. <laughs>
Ah, wala ka namang makikita kakaiba dyan eh.
<laughs> Feeling lang ng nakalog sa kabayo.
Oo.
600.
Sabi nakakabayo, no?
Nandito na tayo sa neighborhood. Nakikita ko to. Malapit na tayo.
Putang ina mo.
Mga 30 hakbang pa daw eh. <laughs>
Ayaw pa.
Kakagis ko naman dun yung base na yun.
<laughs> Tangina nyo, dyan na kayo.
Pagod na pagod na ako.
Na, tangina. Antas na. Ha?
Kasi yung malaking bato.
Yung pala yung inista pa nila pa ako kanina. <laughs> Tanga ko, oo. Hindi, mali na ako ng ano.
Mga umaga po.
Magandang umaga po.
Ano sila?
Gagsti. Baka hindi dito, dito sa bago.
Parang wala.
Baka sa bago sila pumunta.
Ayan na.
Welcome to Camp Maysawa.
Oo, oh, gusto nito ano.
Oo.
Inaayos na nila. Panis. Oh, taka na si Kennedy. Lumublob agad.
Baka ibang klase sa sabi ko, ito lang dapat.
Yes, I. Yes! Tangina! Namiss ko to, guys.
Wala si madam.
Woo! Tangina nyo. Sarap. Pare, mission accomplished.
Pare, safe.
Yo, safe. Ligtas.
What's up, man? Welcome sa farm ng tito ko.
<laughs> Angas mo naman, sir. Gago, ganda na, oh. Nice nila, oh. Ganda umaga po.
Gabi nga yun uminit eh. Kahapon uminit.
Sakto, punta natin.
Saglit lang. Sa kaliraya tayo nagpunta. Putang nang yan.
<laughs> Baha.
Part 2.
Dapat pala kuya pag nagte-text ka, gagandahan mo din yung polo mo.
Para mas nakakaangas ng dating. Mamaya videoan tayo tech deckan sa mukha.
Ah, pare. <laughs>
Wala ka naman technique eh. Ba't ka maglalaro?
<laughs>
Hindi naman ito papahiram eh.
Naka-drop the bomb ko.
Ha?
Naka-drop the bomb ko.
Pare, kailan ka pa dito?
Ha?
Kailan ka pa dito?
Yung isang taon pa, pare.
Eh, buti ka pa.
Sobrang napaka ano dito talaga. Wala.
I-tour mo naman kami sa hacienda mo.
Mamaya, mamaya.
<laughs>
Katapos ko lang tumae, baka mamay sa camera.
Tang ina man, nice din na maganda yung spot, man. Alam mo yun, man.
So ayan, dati hindi pa ganyan dito.
Ito. Ito, may ano na, oh.
Tong bonfirean.
Bonfire.
Ngayon, sobrang ano na. Ang dami nag-renovation si Madam Grace.
Nagdagdag din sila ng puno, no?
Parang dati 333 lang yan eh. Ngayon 450 na.
<laughs> Ayan. Oh, pininturahan nila, no?
Tapos may pool na, boy.
Di nga.
Oo.
Sa loob?
Hindi, billiard.
Oh!
Pool.
Pakala ko, ano eh. Tayo na ako, ano. Angas pala. Gago, hindi pool yan. Tawag dyan.
Pool?
Pool ba yan?
Oo.
Tangina, ang angas. Bagong trippings. Oh, dito magte-tek-deck yung mga yun.
Oo.
Pogi na, oh. Talaga, gusto ko na lubog-lubog eh.
Masaya nila.
Oh, sarap yan. The golden rule dito sa Camp Maysawa.
Yeah.
<laughs> Ba niluluto niya? Care?
Itlog.
Tsaka,
Na may
Scrambled egg.
and salt and pepper.
May potatoes. With salt and pepper to taste.
Yan.
And sain ng asop sa ibaba.
Tayo ng aso.
May kele toppings pala.
<laughs>
Eh, at ng aso. Halo na lang natin sa itlog.
Gusto ito pang price, boy.
Oh!
Yeah.
Lulutuin ko na.
Maybe the beauty and the beast.
Oh. Ano sinay?
Magluto tuloy kasi.
<laughs> Gagong puta.
Yeah.
Woo! Sheesh! Sarap mo, ninong dry. Sinimplihan mo na naman.
Boy, magayat ka pala ng siling green, boy.
Feeling green.
Oo.
Pati sir. Bakit ang mga naisip mo habang niluluto mo?
Naiisip ko yung mga mahal ko sa buhay. Feeling ko napabayaan ako sila.
<laughs> Ikaw pa rin ang hanap ko. Wag mo puso ko.
Pamintaan, dami nun.
Ah, tang ina mo.
Ito dami, binigay sa akin ni Louie eh.
Rape.
Kapay nga ako, oh, pare, oh.
Rape, pare. Talagang maghapon.
Habay na habay ka dito, pare.
Sabay ka talaga dyan.
Maghapon kang hatching dyan.
Oh, Jack.
Ang dami na. Nga mo.
Tantrums na naman si Nya. Hindi na pa sa banyo eh.
Ina mo. Oh.
Oh, putang ina mo. Ang tindi mo, Pads.
Ah! Sumirit daw bigla yung dugo eh. Kinabahan si Nya eh.
Hook yan.
Ganyan na ganyan nangyari sa'yo ng elementary eh, na tinantrums.
Oo, tanga yan eh. Nanghiwa ng tenga.
Hiwaan tayo.
Sino? Kain ko na yun yung mag-pizza.
Nya, tiniwa tenga ko. Ng cutter.
Okay na yan, boy.
Bakit nagkaroon ng jump?
Paano yung babaros-baros? Yan ang may-ari ng metal band.
Malakas pa din yan eh.
Don't panic, it's a panic.
Yun yan na yan.
Tangina mo.
Shoot man, oh, videoan mo.
Hail Satan!
Shoot yan sa plastic, ah.
Ano?
Oh.
Algin.
Hey!
Yeah.
Tang ina, harness na yan eh.
Ayan, mamaya, tali sa motor yan eh.
Pag yan bumigay, LGBT yan.
<laughs>
Pare! Pare!
Siyang yan eh.
Awit!
Hindi.
Bading pala.
Papatay na kita eh.
Forward din.
Taga isa lang, pare.
Pasaksak ako isa.
<laughs>
May mamamatay sa may sawa.
Sarado to pag may namatay, boy.
Homicide yan.
Dito na kita ililibing.
<laughs>
Sabi ni Isko eh.
Sasabit mo din daw yung ulo dyan eh, pare eh.
Isko, tsaka O.
Sasabit mo din daw yung ulo dyan.
Tangina mo, Two George, parang trapo.
Gusi yun, bobo!
Ah, hindi, gumanon lang.
Anong Gucci? Gusto yun? Tanga, aral ka muna, bobo.
Ang mga niluluto lang ni Ninong Dry, yung mga walang sabaw.
Inang ganda.
Oh, wala na.
Prito lang, gano'n.
Malalagyan ko sili adobo man, ah.
Kapala.
Wala naman tayo sa
Nasira
Tang ina
bulsa
momentum dahil kay Kier.
mo.
Wala na akong ginawang tama eh.
Crazy flip.
Crazy P.
Mm.
Bilangan mo na itlog, boy.
No. Kita mo yon?
Bago ka mamatay sa mundong to.
Crazy flip.
Yeah, pre.
Tama, tama. Crazy. Crazy flip. Ang ina, ayaw makatch ng crazy flip. Ooh!
Crazy flip.
Crazy flip, man.
<laughs> Crazy ka talaga.
Ano paano yung handsome flip, pare?
Eto. Ha? Handsome flip ang po. Super crazy flip.
The JPS flip kaya, pare. Your real account, ha?
Oh.
Lahat ng babae na flip.
Ah!
Grabe naman kayo sa akin, manghusga naman kayo.
Ang sarap mo, Pia!
Grabe naman kayo manghusga sa
<laughs> Akala ko kaibigan ko kayo.
Kala ko we're true friends.
<laughs>
Flip.
Chick flip pala.
Chick flicks.
Chick flicks.
Chick flip.
Super unkabogable flip.
Naiisip ka na naman ko lang yan eh.
Oo.
The tantrums.
Babato ko lang naman yung itlog sa ulo mo, pare.
Mga Pips, laro tayo.
Ayoko.
Happy birthday ka no.
Payag ka, sponsored ka, boy. Pero boss stick.
Bostik ang puta.
Rugby. <laughs> Ang angas mo nun.
Yogurt. Yes, I. Salt and pepper to taste.
Namatay.
Si Gordon. <laughs> Si Chef Boy Negro.
No, grabe, binash yung skin tone doon.
<laughs> Ah, skin tone.
Racist ah.
Black Lives Matter nga eh.
Omelette yan, pare.
Yan talaga kami mga surfer. Mga surfer, may itim.
Patahin mo nga pare.
Surfer na kuwan lang naman.
Hmm?
Bilis ng kamay mo.
9H ata.
Walang hiya mo magbalbal. May praktisado eh.
<laughs>
Malaki na muscle ko eh. Kaya pa umuwi eh.
Isipin mo lahat ng ginagawa mo, pare, para kay Chindy.
Oh!
Mamili ka, Chindy.
Wala.
Oo. May camera lang eh.
<laughs> Pero kung wala.
Gusto ko mag-isang mamatay.
Oh.
<laughs>
She was mine.
Sasama mo na nga si Dodo dito. Tinatanong mo kung kasya pa sa van.
Ay, niloloko lang kita. Naniniwala ka naman.
Oh.
Huwag mo sasama eh.
<laughs> Pag natulog tayo nito, tangina, paggising, ang lakas nating lahat noon.
Oh!
Kailangan talaga mag-rejuvenate ng lakas.
Kaya nga.
Hinang-hina. Kakaprasa na tulog eh.
Hindi ko alam kung nakatulog ako sa van eh.
Bilis sa biyahe talaga. Hindi ako makapaniwala.
Kaya nga. Tanginang.
Gulat nga din ako eh.
Kala ko alas 6, alas 7 pa dating natin.
Ayan na po yung rasyon namin, no?
Masyado mong ginalisan, mamin.
Equally divided. Para talaga naman kasya ang lahat.
Yew!
Grab one and pass.
Hindi, ilagay mo na dyan extra.
Yes. Yes, I.
Nagkakay mas Sa'yo ba ito, mamen?
Yes! Diyos!
Hindi, dyan muna.
<coughs> Sab, tabi na tayo dyan. Oh, saan ba sa'yo?
Sige, salamat.
Simple eat.
Ano ikaw ko?
Simple eats lang.
Okay. Ayan, ito. Ang dami niyan.
Ang dami dyan.
So yun, ano, kakatapos lang ng FT. Kanya-kanyang trip muna siguro sila. Ay, may mga nagpupunta. Baka matulog na kami nito maya-maya. Hindi ko na kaya. Pustahan ba yan? Pustahan?
Hula, no.
Anis.
Mano tako, square.
Ginalingan.
Si Efren yata Reyes.
Oh, niluwa! May amots!
Busog.
<laughs> So
Busog.
Dito audience, oh.
good.
Busog yun, pare.
<laughs>
Ang audience dito lang.
Uy! Nabitbit.
Baka si Renzi yung grand champion eh. <laughs> Sa gitna lang.
Dito, dapat.
Waiting!
<laughs> Ah, hindi ko lang.
Waiting pa lang ako. Champion, oh. Pang-apat pa ako eh. Nandun ang pinakamagaling sa pinaka. <laughs> Nakasunod na.
<laughs> Tangina yan.
Ay!
Yo, what's up mga kuya man? Just walk up lang kami. Tamang ano, kanina nag-spot kami dito sa pool eh. Para talaga naman hulas eh. Yung iba kasi para makatulog, nag-inom muna ng ano eh. 4. Si Boss Jassy niya. Ayan, kanina, lublob kami dito. Safe to safe. Ganda talaga ng spot dito. Siguro yun, mamaya inuman na talaga ng tunay. Tsaka FT. Ako kung ano menu, kaldereta ata. Testing natin mamaya. Wala, bahala. Yun eh, iba, di nakaspot sa ano eh. Oh. Sa ilalim eh. Init kasi kanina eh. Ayan, dun sila oh. Pasirensi sa taas. Palas kanina. Pero safe naman. Nakatulog naman kahit konti. Sino man ang mahalaga. Para may lakas mamaya sa inuman.